Hi guys! Nandito nga po pala kami ngayon sa Gandara dahil dinala nga po namin si Papa dito sa hospital. Motor po pala sa salog yung sinakyan namin papunta dito. Dahil hindi naman po pwede isakay si Papa sa habal-habal dahil mahirap nga din po yung daan papuntang Gandara. Naka-ready na nga po kami nito and bago nga po pala kami umalis ay pinaliguan muna namin si Papa. Paalis na nga po kami nito and sinakay nga muna nila si Papa sa habal-habal.
Sobrang init din kasi at para hindi na sila mahirapan pa magbuhat kay Papa. Huwag po kayo mag-alala guys dahil malapit lang naman po yung paghahatiran kay Papa. Diyan lang naman po sa may tabi dahil nandun yung bangka na sasakyan namin papuntang Gandara. Papunta na nga po pala kami guys dito sa tabi kung saan nag-aantay yung bangka namin.
Ano to, bigas din?
Palay yan.
Palay, bigas, palay. Ano, naging bigas agad. <laughs> Tinanim, bigas agad. Galing kumuha.
Souvenir?
Souvenir.
Ubo na.
Bye-bye!
Naranasan mo na ngayon sumakay ng bangka.
Natry mo maghabal, natry mo magbangka sa salog. Kiss na.
Ano naman?
Pag okay na. Bye! Bakit?
May pagtanggal na tayo.
Ayaw niya na huminto.
<laughs>
Loko tong batang to.
Gusto niya lang nakaano.
Gusto niya yung dire-diretso.
Ano yung trip mo?
Kahit sa habal, ganyan din pag huminto.
Oo, huminto, umiiyak.
Mahaba ito. Ano mo ba ito? Ano trip mo? <laughs> Ah.
Gusto niya talaga.
Ano yung trip?
Bakit? Opo. Mamaya mag-start din yan.
Diri kay para diri maano ang ulo. Tapos daw. Diri ka mainit. Anak, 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 yung
Anak, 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 yung
Papa, oh. Papa.
Dito natin. Dito bababa natin?
Oo, hain na ito.
Ay, dito na nga, dito sa tabok?
Di kay nga di kita ospital.
Bababa na nga po kami neto ay nadala na nga si Papa sa hospital. Sila kuya at ate nga po muna nag-asikaso kay Papa papunta doon. Since bawal naman po ako pumunta doon dahil may bata nga po akong dala, so ako na muna nag-asikaso ng mga gamit namin. Hinatid ko nga po muna yung mga gamit namin sa bahay kasi pupunta rin ako ng Calbayog para mamili ng mga kailangan namin.
Dito kami naligo noon. Sa Melco Beach.
Magkano bayad sa mga
Sa cottage lang, depende. May 150, may 250. City Garden. Dito na.
Pagdating nga po namin ng RFM, sinundo nga po kami ng parents ni Ate Geraldine. Dito po kasi kami sa kanila mag-overnight dahil pauwi na nga si Ate Beth papuntang Manila. Pagdating nga po sa kanila, nagpaalam lang kami saglit dahil may bibilhin nga lang po kami dito sa may Gaisano.
Oo nga, haggard na. Okay lang po.
Oy, hindi pwede na magprito ng chicken. Ito pala ang ano ng Grand Tours. Pag ganito ba naman, kaya ko magstay dito ng ilang ano.
Ang tagal.
Tapos kung gusto mo mag-mall, makarating sa ano, dito ka pupunta, katulad sa amin. Kung nagki-crave ka, yan, Jollibee, McDo, Gaisano.
Ah, okay. Oh, meron din pala yung mga pharmacy.
Dito, Mercury.
Oh, Mercury. Oo. Ah, okay.
Sa unahan lang yan.
Sige. Magkano bayad?
20 lang, ma'am.
Bye-bye. Bye-bye. Ini.
Pagdating nga po namin ng bahay, so inasikaso po nila kami para kumain and grabe, sobrang thankful talaga kami din napakabait po ng parents ni Ate Geraldine. Maraming salamat po talaga sa pag-asikaso sa amin na nandyan po kami sa inyo.
La, punta doon kay kuya.
Ay ko naman, ba't nandito ka?
Hanggang dito na lang po and for today's video, thank you for watching po. Bye! Mwah! Love, love. Good night!